Sir Jack, titimplahin mo na.
Timpla na para ma umpisa na.
Ayan, ayan.
Umpisa na ang Orimos.
Ayan mga kabiguteng kilawin. Ayan.
Umpisa na ang Orimos.
Okay. Ba't may itlog?
Pang pauto. Ay.
Ba't may itlog?
Ang pangpasarap.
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 Si Chef.
Si Chef, Chef.
Tapos lalagyan pa ng mani.
Lalagyan pa ng mani. Ayan, binabalatan mga kabiguting yung itlog na maalat na pula. Ayan. Kumuta.
Wag
Ayan, ayan, hinahalo na mga kabigote.
makita ng mga viewers natin, sabi, kumot-kumot.
Yung kilawin. Ayan ang paggagawa ng kilawin. Masarap na paggawa ng kilawin.
Punta lang kayo dito.
Ayan oh, sarap ang kilawin. Kilawin na kilawin talaga oh. Sus, napakasarap oh. Op. Oh, tinakpan kayo may ano, may umaligid. Ano yan, Sir Jack?
Ito ang pinakadabis.
Ayan ang mani.
Uy.
Kailangan dudurugin muna yung mani mga kabigote. Ayan.
Pa plastic dun.
Ayan, ah, pwede na yan.
Tapon eh.
Hindi, hindi hinay-hinay lang.
Tapon, no, dami oh.
Dito. Ayan. Pailalim mo, pre. Ayan. Yan, oh. Ayan, mga kabigote. Pipino-pinuhin muna natin yung mani.
Paturo kayo dito sa nagkilaw, sa mga expert na nagkikilaw ng tabagak. Kung sa Tagalog, ewan ko ano sa Tagalog to.
Peanut.
Peanut, peanut, peanut ano. Hindi nadudurog.
Martilyo. Ayan pala si tatay, oh. Ayan, nadurog na, oh.
Tayo, tatay. Pinapapunta ka doon ng tayo ah. Eh, kay, kay Pres Boyet.
Ha? Oo.
Pinapapunta ron ah.
Bakit?
Ayan, pwede na.
Wala eh, no choice.
Hmm.
Wala doon malaki mangko.
Ayan, pwede yan.
Pinakamalaki para mahalo natin ng maayos.
Ay, dito mo ihalo. Ayan, hinahalo doon sa kilawin mga kabigote. Yan. Yan ang paggagawa ng kilaw. Yan ang paggawa ng mga kilaw mga kabigote.
Itong pinakadabis. Kainin.
Ba't napunta ko ron?
Sabi ka po ni ano, ni Ate Milda.
May pag-usapan daw kayo ni Chris Boyet.
Nang bigay sa akin na yung mga jeep niya, mga ano nila. Kung yung bago, pwede.
Mm.
Yun nga yata eh.
Mm.
Utang. Mga ito, katarantaduhan eh.
<laughs> Mm.